Kung anim na taong gulang ka na o higit pa, kailangan mong marinig ito. Ang isdang kinakain mo ay maaaring naglalagay ng mga lason sa iyong katawan, nagdudulot ng pamamaga sa utak at nagpapabilis ng pagtanda ng hindi mo namamalayan. Isang nakakagulat na pag-aaral noong two thousand twenty-four ang nakatuklas na ang mga matatandang kumakain ng isdang mataas sa lason ay may pit mas mataas na panganib ng biglaang pagkawala ng memorya at atake sa puso, at hindi lang ito mga bihirang isda kundi pati na ang mga pang-araw-araw na isdang pinagkakatiwalaan mo. Ngayon ibubunyag namin ang apat na isdang dapat mong iwasan at ang apat na makapangyarihang isdang kailangan mong simulan ngayon para manatiling matalino, malakas at independyente. Mula sa pinakamababa hanggang sa pinakamapanganib at pinakamakapangyarihan. Manatili hanggang sa dulo dahil ang huling isda ay ang hidden killer na hindi pinag-uusapan ng kahit sino. Bago tayo magsimula, sabihin mo sa akin sa mga komento, anong isda ang karaniwan mong binibili kapag namimili ka sa palengke? Ngayon, narito ang isang nakakatakot na katotohanan. Ang mga matatandang nalantad sa isdang mataas sa mercury ay nagpakita ng halos dobleng pagliit ng utak sa loob lamang ng limang taon. Narito kung paano ito nangyayari at kung ano ang dapat mong iwasan agad para protektahan ang iyong sarili. Mapanganib na isda bilang apat, swordfish o Excalibur. Mukhang premium choice ang swordfish sa seafood counter. Makapal, malaman at perpekto para sa inihaw. Pero para sa mga senior, ang swordfish ay isa sa pinakamapanganib na isdang maaari mong kainin. Narito ang katotohanan. Ang swordfish ay apex predator. Nasa tuktok sila ng food chain sa karagatan. Nabubuhay ng matagal at kumakain ng daan-daang maliliit na isda sa paglipas ng panahon. Ibig sabihin, nag-iipon sila ng napakaraming mercury at iba pang environmental toxins sa kanilang laman, lalo na nakamamatay ang mercury para sa mga matatanda. Ang kakayahan ng iyong katawan na mag-detoxify ng mercury ay bumibilis ang paghina habang tumatanda, at kahit mababang level ng mercury exposure ay direktang naiugnay sa pagkawala ng memorya, depression, pagkapagod, panghihina ng kalamnan, pinsala sa bato, at mabilis na paghina ng cognitive function. Isang pag-aaral noong two twenty-three na inilathala sa Neurology Today ang nagsiwalat na ang mga senior na may pinakamataas na mercury sa dugo ay may thirty-eight percent mas mataas na panganib ng demensya sa loob lamang ng limang taon. Ang pinakakatakot na bahagi, karamihan sa kanila ay walang halatang sintoma sa simula. Unti-unting naipon ng mercury. Isang kain dito, isang steak doon, hanggang sa bigla na lang bumagsak ang iyong memorya, humina ang balanse at magsimulang mawala ang iyong independensya. Ang swordfish ay hindi lang banta sa utak. Nakaugnay din ito sa pinsala sa puso. Ayon sa isang ulat ng Environmental Working Group, ang mercury exposure ay humahadlang sa kakayahan ng katawan na kontrolin ang presyo ng dugo at sumisira sa lining ng mga daluyan ng dugo na nagpapataas ng panganib ng atake sa puso at stroke. Mataas na ang panganib ng mga senior at ang swordfish ay parang gasolina sa apoy. At may isang bagay na hindi sasabihin ng seafood industry. Ang pagsusuri mismo ng F D A ay patuloy na nakakita ng mga sample ng swordfish na may mercury levels na higit sa ligtas na limitasyon. Ang ilang steak ng swordfish ay naglalaman ng napakaraming mercury, na ang isang serving ay maaaring doble o triple sa ligtas na weekly exposure. Para sa isang senior na may mabagal na detox system at mas delikadong mga organo, isa sa sakuna. Kung may swordfish sa menu, huwag mo lang itong iwasan, takbo ka na. Bawat kagat nito ay maaaring unti-unting sumisira sa iyong memorya, puso at kinabukasan. Mapanganib na isda bilang tatlo. Tilapia na galing sa palaisdaan. Pangatlo sa ating listahan ng mapanganib na isda ay ang tilapia na galing sa palaisdaan. Marahil ay narinig mo na ang tilapia bilang isang magaan, mababa sa taba o kahit na masustansyang option para sa puso. Ngunit kapag tiningnan ng mabuti, ang tilapia na galing sa palaisdaan ay isa sa mga pinakamapanlinlang at mapanganib na isda na maaaring kainin ng isang matanda. Una, nakakagulat ang kalagayan ng pag-aalaga ng tilapia. Mahigit eighty-four ng supply ng tilapia sa mundo ay nagmumula sa mga masikip at maruming palaisdaan. Karamihan ay sa China at ilang bahagi ng Timog Silangang Asya. Ang mga isdang ito ay inaalagaan sa maruming at stagnant na tubig. Kadalasang pinapakain ng mga processed na diet na gawa sa mais at toyo, imbes na natural na pagkain sa tubig. Mas malala pa, sila ay binibigyan ng maraming antibiotics, hormones at kahit mga ipinagbabawal na chemical para lamang mabuhay. Isang ulat noong two twenty-three mula sa Environmental Protection Agency ang nagsiwalat na ang tilapia na galing sa palaisdaan ay madalas naglalaman ng mga residue ng gamot pang veterinary, industrial contaminants at mga carcinogenic na pestisidyo tulad ng malachite green. Ngunit ang pinakakot na bahagi ay hindi ang mga lason, kundi ang epekto ng farm tilapia sa iyong katawan. Pagkatapos itong kainin, isang pag-aaral mula sa Wake Forest University School of Medicine ang nakatuklas na ang taba ng farm tilapia ay lubhang pro-inflammatory, masahol pa kaysa sa pagkain ng bacon o donuts. Ang farm tilapia ay napakababa sa omega three, ngunit napakataas sa omega six fatty acids, lalo na ang arachidonic acid. Sa simpleng salita, ang pagkain ng farm tilapia ay maaaring magdulot ng matinding pamamaga sa iyong katawan na nagpapalala sa arthritis, sakit sa puso, diabetes at maging cancer. Para sa mga matatanda, ito ay nakamamatay. Ang chronic inflammation ay tumataas na dahil sa edad, dagdagan mo pa ng farm tilapia at para mo nang binuhusan ng gasolina ang naglalagablab na apoy. Napatunayan na ang mga matatandang kumakain ng mga pagkaing nagdudulot ng pamamaga ay mas mabilis makaranas ng memory loss, mataas na presyon ng dugo at paghina ng kalamnan.
Isang clinical study noong twenty twenty-two sa Aging and Disease ang nagpakita na ang mga matatanda na may mataas na inflammatory markers ay biologically siyam na taong mas mabilis tumanda kaysa sa kanilang mga kapantay na nagdudulot ng mas madalas na pagpapaospital, bali at maagang kamatayan. Ang farmed tilapia ay parang health landmine na nakakatago sa iyong plato. Kung mahalaga sa ang iyong memorya, kalusugan at buhay, oras na para alisin ito sa iyong dieta ng tuluyan. Ngayon kung akala mo ay masama ang tilapia, ang susunod na isda sa ating listahan ay mas malala pa at ito ay isa na pinagkakatiwalaan ng maraming matatanda bilang healthy alternative. Mapanganib na isda bilang dalawa, King Mackerel o Tanggigi. Pangalawa sa ating listahan ng mapanganib na isda ay ang King Mackerel. At hayaan niyong maging malinaw ako, hindi lahat ng mackerel ay masama. Ang ilang uri tulad ng Atlantic mackerel ay napakasustansya. Ngunit ang King Mackerel ay ibang usapin. Isa ito sa pinakamapanganib na isda na maaaring kainin ng isang matanda. Ang King Mackerel ay isa ring malaki at mahabang buhay na predatory fish na nangangahulugan na ito ay nag-iipon ng napakataas na antas ng mercury sa paglipas ng panahon. Sa katunayan, ayon sa updated Seafood Advisory ng F D A at E P A, ang King Mackerel ay palaging nakalista bilang isa sa mga isda na may pinakamataas na mercury. Minsan ay mas mataas pa kaysa sa swordfish. Ang mga matatandang kumakain ng King Mackerel kahit paminsan-minsan ay nagdudulot ng pagtaas ng mercury levels sa kanilang utak, bato at puso. At ang pinsala ay hindi nagtatagal bago magpakita. Ang mercury exposure ay direktang sumisira sa main sheath ng utak, ang protective layer sa palibot ng nerves na nagdudulot ng pagbagal ng pag-iisip, memory lapses, panginginig at mas mataas na risk ng Alzheimer's. Ngunit ang puso ay hindi rin ligtas. Ang mercury ay sumisira sa mga blood vessels sa pamamagitan ng oxidative stress at pamamaga. Sa mga matatanda, ito ay nagdudulot ng pagkapal ng mga ugat, biglaang pagtaas ng blood pressure at nakakatakot na risk ng heart attack at stroke. Ngunit maniwala ka man o hindi, may isa pang isda na mas mapanganib kaysa sa King Mackerel. And ito ay isang isda na kinakain ng maraming matatanda nang may pagmamalaki na akala nila ay isa sa pinakamalusog na pagpipilian. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero dalawa sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-recommend akong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Panganib na isda bilang isa, Farmed Atlantic Salmon. At ngayon, ang numero unang pinakamapanganib na isda para sa mga senior, ang Farmed Atlantic Salmon. Alam kong baka mabigla kayo. Marahil ay narinig ninyo na ang salmon ay mabuti para sa puso, pampatalino at puno ng omega three at totoo iyan para sa wild salmon.
Ngunit ang farmed Atlantic salmon ay isang ganap na naiibang uri at para sa mga senior, ito ba ay isa sa mga pinakamapanganib na banta sa kalusugan na nakatago sa inyong kusina ngayon. Una, pag-usapan natin ang tungkol sa mga lason. Ang farmed Atlantic salmon ay inaalagaan sa masikip at maruming mga kulungan kung saan laganap ang mga sakit. Upang mapanatiling buhay ang mga isdang ito hanggang sa maibenta, ginagamitan sila ng antibiotics, pesticides at mga chemical na ipinagbabawal sa maraming bansa. Isang malawakang pag-aaral noong two thousand twenty-three mula sa Norway na inilathala sa Food and Chemical Toxicology, yung nakatukoy na ang farmed Atlantic salmon ay naglalaman ng hanggang limang beses na mas maraming carcinogenic na polychlorinated biphenyls, P C Bs at dioxins kumpara sa iba pang seafood. Napatunayan na ang mga kemikal na ito ay nagdudulot ng cancer, sumisira sa immune system at nagpapabilis ng pagtanda sa cellular level. Para sa mga senior na mas mahina ang kakayahan ng katawan na mag-detoxify ng mga nakakalasong sangkap, ang regular na pagkain ng farmed salmon ay parang unti-unting paglason sa iyong sistema sa bawat kain. Ngunit hindi nagtatapos sa mga kemikal ang panganib, ang taba sa farmed salmon ay sira na mismo sa simula pa lang. Sa halip na mayaman sa malinis na omega three fatty acids tulad ng wild salmon, ang farmed salmon ay naglalaman ng mapanganib na mataas na level ng omega six fatty acids. Ang uri ng taba na nagdudulot ng pamamaga, arthritis, sakit sa puso, obesity at pagkawala ng memorya. At kung iniisip mo, okay lang, paminsan-minsan ko lang kainin, mag-isip muli. Ayon sa isang ulat noong twenty twenty-three ng Environmental Working Group, ang pagkain ng dalawang servings lang ng farmed Atlantic salmon kada buwan ay naglalantad sa iyo sa sapat na dami ng P C Bs na maaaring magpataas ng iyong risk sa cancer ng twenty-five percent. Dalawang pagkain lang kada buwan sapat na para magdulot ng permanenteng pagbabago sa iyong kalusugan. Ang farmed Atlantic salmon ay maaaring magmukhang masustansya, ngunit sa loob, puno ito ng mga lason, inflammatory fats at mga nakatagong chemical na maaaring magpalabo ng utak, magpamanas ng mga kasukasuan at magpahina ng puso. Kung mahal mo ang iyong kinabukasan, lakas at isipan, huwag nang muling kumain ng farmed salmon. Apat na isda na dapat kainin ng mga senior. Ligtas na isda bilang apat, sardinas. Sa ikaapat na pwesto sa listahan ng mga isdang dapat kainin ng mga senyor ay ang sardinas. Oo, oh, alam ko. Hindi kasing ganda ng itsura ng salmon steak o tuna fillet ang sardinas. Maliit ito, dilata at mura. Ngunit pagdating sa kalusugan ng mga senior, nas ang sardinas ay isa sa pinakamalakas na sandata laban sa pagtanda at pinatutunayan ito ng siyensya. Una, punong-puno ang sardinas ng omega three fatty acids at hindi ordinaryong omega three. Naglalaman ito ng E P A at D H A sa anyong madaling masipsip ng aging body ng walang kailangang komplikadong proseso.
Mahalaga ang omega three na ito dahil pagkalampas ng anim na po, humihina ang kakayahan ng katawan na mag-repair ng brain cells, magbawas ng pamamaga sa mga ugat, at i-regulate ang immune system. Kung kulang sa omega three, mas madaling kapitan ng memory loss, sakit sa puso, arthritis at depression ng mga senior. Isang malaking pag-aaral noong twenty twenty-two mula sa Frontiers in Aging Neuroscience ang nagsabing ang mga senior na may mataas na level ng E P A at D H A sa dugo ay fifty percent. Mas mabagal ang paghina ng cognitive function kumpara sa mga may mababang level. Ngunit hindi lang utak ang pinoprotektahan ng sardinas. Punong-puno rin ito ng calcium. Mas marami pa kaysa sa gatas at natural na vitamin D, na mahalaga para maabsorb ang calcium sa mga buto. Ipinakita ng pananaliksik mula sa Johns Hopkins University na ang mga senior na sapat ang vitamin D at calcium intake ay may forty-three porong mas mababang risk ng hip fractures. Isa sa mga pinakadelikadong pinsala pagkalampas ng anim na o, isang bagay na maaaring hindi mo alam, ang sardinas ay mayaman sa coenzyme Q ten, isang malakas na antioxidant na mahalaga para sa kalusugan ng puso. Natural na bumababa ang produksyon ng coenzyme Q ten habang tumatanda at ang mababang level nito ay naiuugnay sa heart failure, pagkapagod at panghihina ng kalamnan. Ang pagkain ng sardinas ay natural na nagpapataas ng coenzyme Q ten levels, nagpapabuti ng enerhiya, tibay ng puso at pangkalahatang lakas. Dagdag pa, ang sardinas ay praktikal, abot kaya, hindi agad nasisira at madaling ihanda. Hindi kailangan ng maselang pagluluto. Bukas lang ang delata, lagyan ng konting olive oil at lemon at meron ka ng kumpletong anti-aging meal sa ilang minuto. Ngunit kahit gaano kalakas ang sardinas, ang susunod na isda sa ating listahan ay nagbibigay ng mas malakas na proteksyon at maaaring maging susi para labanan ang matagal ng pamamaga sa loob ng iyong katawan. Ligtas na isda bilang tatlo, wild-caught na salmon. Pangatlo sa ating listahan ang dapat kainin ay ang wild-caught na salmon. At hayaan ninyo na maging malinaw ako, wild-caught na salmon lamang, huwag kailanman yung farmed. Dahil para sa mga senior, ang wild-caught na salmon ay hindi lang isa pang masustansyang pagkain. Ito ay isang kumpletong anti-aging system na nakaimpake sa isang masarap na pagkain. Una, ang wild-caught na salmon ay isa sa may pinakamayamang natural na pinagmumula ng E P A at D H A, ang dalawang omega three fatty acids na lubhang kailangan ng iyong utak, puso at mga kasukasuan habang tumatanda ka. Isang landmark na pag-aaral noong two twenty-three sa Journal of the Geriatric Society ang sumubaybay sa mahigit anim na Libong senior sa loob ng limang taon. Natuklasan nito na ang mga may pinakamataas na antas ng omega three sa dugo ay may forty-seven por na mas mababang panganib ng cognitive impairment at thirty-seven na por na mas mababang panganib ng kamatayan dahil sa sakit sa puso kumpara sa mga may mababang antas. Isipin mo ito. Ang pagkain ng mga pagkaing mayaman sa omega three tulad ng wild salmon ay maaaring literal na makapagpahaba ng iyong buhay at panatilihin ang iyong mental na talas upang masiyahan ka sa mga ekstrang taon na iyon. Ngunit ang wild salmon ay hindi lang pampalakas ng utak. Ito rin ay isang lihim na sandata laban sa dalawang tahimik na pumatay na sumusugod sa mga senior, pamamaga at oxidative stress. Ang wild salmon ay naglalaman ng astaxanthin, isang bihirang antioxidant na nagbibigay sa isda ng natural nitong matingkad na kulay rosas. Ang astaxanthin ay anim na libong beses na mas malakas kaysa sa vitamin C at beses na mas malakas kaysa sa coenzyme ten. Sa pag-neutralize ng free radicals, ang mga molekulang sumisira sa iyong mga selula, pumipinsala sa iyong D N A, at nagpapabilis sa mga nakikita at hindi nakikitang palatandaan ng pagtanda. Isang pagsubok noong two thousand na inilathala sa Journal of Clinical Nutrition and Aging ay nagpakita na ang mga senior na kumain ng mga pagkaing mayaman sa astaxanthin tulad ng wild salmon ay may mas kaunting mga marker ng pamamaga sa kanilang dugo at nagpakita pa ng pagbuti ng lakas ng kalamnan at skin elasticity pagkatapos lamang ng tatlong buwan. Ang isa pangunahing benepisyo ay ang malinis na salmon. Ang mga senior ay nasa malaking panganib ng sarcopenia, ang progresibong pagkawala ng mass ng kalamnan na maaaring mag-iwan sa iyo ng mahina, marupok at dependent. Ang wild-caught salmon ay nagbibigay ng madaling tunawin, muscle-building na proteina ng walang mga inflammatory byproducts na makukuha mo mula sa processed meats. Ing mas ng kalamnan kaysa sa kanilang mga kapantay sa standard diets. Ang wild-caught na salmon ay hindi lang pagkain. Ito ay life insurance para sa iyong utak, puso at mga kalamnan. Kung seryoso ka sa pagiging malakas, malinaw ang isip at masigla sa iyong pit at higit pa, gawing sentro ng iyong dieta ang wild-caught na salmon. Ngunit, kung gaano kaganda ang wild-caught na salmon, ang susunod na isda sa ating listahan ay nag-aalok ng ibang uri ng proteksyon, isang partikular na tumutugon sa iyong mga arterya, kasukasuan at immune system ng sabay-sabay, ligtas na isda bilang dalawa, Atlantic Mackerel. Pangalawa sa ating listahan ng dapat kainin ay ang Atlantic Mackerel. At huwag itong ipagkamali sa king mackerel na na-expose na natin bilang mapanganib dahil sa mataas na mercury. Ang Atlantic mackerel ay isang ganap na ibang kwento at para sa mga senior, maaari itong maging pagkakaiba sa pagitan ng masiglang kalusugan at mabagal na paghina. Una, ang Atlantic mackerel ay isa sa may pinakamayamang natural na pinagmumulan ng omega three fatty acids sa mundo. Mas mataas pa kaysa sa salmon. Bawat kagat ay nagbibigay ng malakas na dosis ng E P A at D H A, ang eksaktong building blocks na labis na kailangan ng iyong tumatandang utak at puso. Isang longitudinal study noong two thousand three na inilathala sa Journal of Aging Research ang nakatuklas na ang mga senior na kumain ng oily fish tulad ng Atlantic mackerel ng tatlong beses sa isang linggo ay may fifty-two percent na mas mababang panganib ng stroke, forty-three percent na mas mababang panganib ng demensya, at kahit na mas malakas na grip strength, isang pangunahing prediktor ng kahabaan ng buhay. Ang isda na ito ay isa ring kamangha-manghang pinagmumula ng selenium, isang mineral na kumikilos tulad ng panloob na kalasag laban sa oxidative stress at immune decline. Ang antas ng selenium ay natural na bumababa sa edad at ang mababang selenium ay naiugnay sa huminang immune response, mas mataas na panganib ng cancer at mas mabilis na cognitive aging. Ang mga senior na may optimal na selenium intake ay ipinakita na nagdurusa sa kalahati ng rate ng mga impeksyon at mas mababang rate ng cardiovascular disease ayon sa isang two hundred twenty-three meta-analysis na inilathala sa Nutrients. Ang Atlantic mackerel ay nag-aalok ng malinis, bio na dosis ng selenium na sumusuporta sa iyong immune system mula sa loob palabas. At narito ang isa pang malaking pakinabang para sa mga senior. Ang Atlantic mackerel ay natural na mababa sa mercury dahil ito ay isang maliit na isda na may mas maikling lifespan. Hindi ito nag-iipon ng mapanganib na heavy metals tulad ng ginagawa ng mas malalaking predatory fish. Ang Atlantic mackerel ay perpektong superfood ng kalikasan para sa mga senior. Malinis, malakas at puno ng eksaktong nutrients na kailangan ng iyong utak, puso at mga kalamnan habang tumatanda ka. Kung nais mong manatiling malakas, independent at mentally sharp, ang pagpakumbabang maliit na isdang ito ay maaaring maging iyong lihim na sandata. At ngayon pupunta tayo sa number one na isda na dapat mong kainin, ang ultimate anti-aging powerhouse na nagtatago sa plain sight, ligtas na isda blang isa, herring tunsoy o alumahan. Nasa pinakatuktok ng ating listahan, nang dapat kainin ng isang isda na halos walang nag-uusap pero maaari itong maging pinakamahalaga para sa mga senior. Ang herring tunsoy o alumahan sa lokal na tawag. Kung gusto mo ng pagkain na nagproprotekta sa iyong utak, uh, nagbibigay lakas sa puso, nagpapatibay ng mga buto, at nagpapabagal ng visible aging, ang herring ay tahimik na nakakahigit sa halos lahat ng iba pang isda. Una, pag-usapan natin ang brain health.
Ang herring ay puno ng omega three fatty acids, lalo na napakataas na konsentrasyon ng D H A. Ang D H A ay ang omega three na direktang nagpapatibay sa pisikal na estruktura ng iyong brain cells. Kung kulang sa D H A, humihina ang iyong neurons, lumiliit ang utak at bumibilis ang cognitive decline. Hindi ito maliit na bagay. Iyan ang pagkakaiba sa pagtanda ng buo ang isip o pagkalugmok sa memory loss, kalituhan at pagkawala ng independensya. Pero hindi lang sa utak nakakatulong ang herring. Isa ito sa iilang natural na pagkain na may halos perpektong balance ng omega three at omega cats. Hindi tulad ng farmed fish or processed meats, pinapanatili nitong mababa ang inflamasyon nang hindi ito pinapalala. Ang low inflammation ay nangangahulugan ng mas malusog na arteries, mas flexible na joints, mas malakas na immune system, at mas mababang risk sa heart attack, stroke at autoimmune diseases. Ang herring ay mayaman sa natural na selenium at vitamin A, dalawang critical na micronutrient na sumusuporta sa paningin, thyroid function, immune strength at skin regeneration. Ang mga senior na may sapat na selenium at vitamin A ay mas mababa ang tiyansa sa impeksyon, mas mabilis gumaling ang mga sugat at mas mabagal ang visible aging. Hindi lang dagdag na taon sa buhay kundi kalidad ng buhay sa bawat taon. Panghuli, ang herring ay nagbibigay ng lahat ng benepisyong ito ng walang malaking gastos tulad ng mga trendy na isda. Abot kaya ito? Madaling mabili. Fresh, pickled o delata at madaling lutuin kahit para sa mga senior na nakatira ng mag-isa o simpleng kusina lang ang gamit. Walang komplikadong recipe, walang mamahaling sangkap, purong accessible nutrition na agad makikinabang ng iyong katawan. Ang herring ay tunay na nakalimutang superfood ng healthy aging. Kung gusto mong protektahan ang utak, palakasin ang katawan, bawasan ang risk sa sakit at manatiling independyente hanggat maaari, gawing regular na parte ng iyong dieta ang herring simula ngayon. Magpapasalamat ang iyong future self. Ngayon, alam mo na ang katotohanan. Ang isdang pipiliin mo ay maaring magnakaw ng iyong memorya, sirain ang puso at pabilisin ang pagtanda o maaari itong makatulong para manatiling matalino, malakas at vibrant sa loob ng maraming dekada. Pumili ng maayos. Pumili ng kaligtasan. Bago ka umalis, sabihin mo sa akin sa comments. Nakakain ka na ba ng alinman sa mga isdang ito at ano ang paborito mong paraan ng pagluluto ng isda? Binabasa namin ang bawat komento at gusto kong marinig ang iyong opinyon. At kung nakatulong sa iyo ang videong ito, huwag kalimutang pindutin ang subscribe button ngayon din. Marami pa kaming health content na nakatuon sa mga senior na parating at maniwala ka sa akin, hindi mo ito dapat palampasin. Salamat sa panonood.